Nominado ang PagtatagTheDocumentary Film ng S B nineteen sa paparating na twenty twenty-five Jinseo Arigato International Film Festival ng Nagoya, Japan bilang Best Documentary. Opisyal na ipinabatid ng social media platforms ng J A I F F ang magandang balita na ito ngayong Lunes Santo ng gabi, Abril katorse. At ngayon pa lamang ay dinudumog na ang kanilang official infographic ng mga S B nineteen fans na nandidiyan sa Japan at maski dito sa Pilipinas nang walang humpay na congratulations dahil ng makasaysayang achievement na natamo ng kanilang iniidolong P-Pop Kings. Gaganapin ang awards night ng J A I F F ng Mayo twenty-five alas singko ng hapon sa American Arts and Cultural Memorial Foundation Main Theater ng Naka Ward, Nagoya, Japan. Ang Jinseo Arigato International Film Festival ay isang natatanging award-giving body na nagpapakilala ng Pinoy cinema sa mga Filipino expatriates at iba pang mga global audiences. Unang ipinalabas ang PagtatagTheDocumentary Film bilang limited domestic screening dito sa Pilipinas noong Agosto twenty-eight hanggang Setyembre uno. At ang obrang iyan ay nilikha ng batikang dokumentarista na si Jed Regala na sumisilip sa mga hindi pa nakikitang eksena kaugnay ng naging paghahanda at mga pagsubok na kinaharap ng P-Pop Kings habang kanilang isinasagawa ang PagtatAG World Tour na tumagal mula Hunyo twenty twenty-three hanggang Mayo labing-walo ng nakaraang taon lamang. Bago ang nomination na binigay ng J A I F F, ay naipalabas na rin ang PagtatagTheDocumentary in Japanese Soil nito lamang Marso labing-sais at Marso twenty-one sa Umeda Theater Cinema four ng Osaka bilang bahagi ng Osaka Asian Film Festival. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.